Bakit ba ayaw mamatay-matay ang chika na hiwalay na sina Catriona Gray, Sam Milby? Pero bakit ba sa tuwing pinag-uusapan ang chika sa kanila, biglang-bigla may mga lumalabas na mga photo na magkasama sila? Tulad nga nitong Sabado ng gabi, matapos pag-usapan sa iba't ibang vlog ang di umano ay breakup nina Sam, Kat, hayon at makikita naman sa Instagram ni Isabel Oli, misis ni John Prats, ang photo na magkasama ang dalawa. Naganap markang paiwa yun sa isang event ng Cornerstone, ang management arm ni Kat, Sam. Makikita sa mga photo ni Isabel ang iba't ibang eksena. At sa second photo nga, magkatabi sina Kat at Sam, kasama si Isabel at isa pang girl. My very first trade launch gathering with my at Cornerstone clan. I was somewhat anxious about taking the little walk during the program, but my seatmates at Catriona underscore Gray at Samuel Milby at Cherisitinian at Iam Josyong and my husband at John Prats gave me encouragement and helped me feel more confident. What an amazing evening. Had a great time, sabi ni Isabel. At syempre, nakahinga ng maluwag ang mga Katsam fan dahil sa photo na magkasama, magkatabi ang dalawa. Forever Katsam. Sana po kung ano man mag-statement. This, to prevent mga innuendos from happening now. Wag na lumala mga sabi-sabi. Kung ano man respetuhin na lang. Thank you for this pics ate. Very timely for some ex-cat. I'm sure you did great. Nice seeing both Catriona and Sam. The merits is at it again. We are praying for you. Nice seeing at Catriona underscore Gray and at Samuel Milby together. So happy at Catriona underscore Gray at Samuel Milby. But of course, may mga fanny na nagdidemand na mas magandang magsalita rin sina Kat at Sam, para mas maging payapa ang lahat. Don Don Sermino, Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.